Marcos 2:27.
At sinabi niya sa kanila, ang Sabat ay ginawa para sa tao at hindi ang tao para sa Sabat.
Dahil po, ang tao po kasi, ito po yung pinaka nagsisilbing pahinga po nila sa 6 na araw po nilang paggawa, tulad ng sabi ni Yahweh sa Exodus 28-11 po.
Ang mensahe po na nais ibigay ni Yahweh sa mga Pariseo sa araw ng Sabat ay hindi po masama ang gumawa ng mabuti sa araw ng Sabat. Kaya po niya nabanggit na ang araw ng Sabat ay ginawa para sa tao at hindi ang tao para sa Sabat. Dahil sa 6 na araw po na meron po tayong everyday routine, binigyan po tayo niya ng isang araw para po magpreno o magpahinga or ibigay yung araw na yun para po sa kanya. Or kumbaga po, isi-separate po natin.
Nakalagay dun sa fourth commandment, di ba? Nakalagay na keep the Sabbath holy. So, <clears throat> bago tayo pumunta dun sa fourth commandment, i-define niyo muna sa akin yung araw ng Sabat.
Pagganap sa Sabat, hindi lang siya yung sa mismong araw ng Sabat. Kundi yung kailangan nga yun nga, yung may paggawa. Tapos yung paggawa na need mong gawin, kailangan mong i-apply yun sa buong 6 na araw na parang, kumbaga, nandun ka sa ano, na, parang mas exposed ka sa kasalanan tsaka mga
Titigil natin yung mga gawain sa araw ng Sabat.
Yung pagpapahalaga dun sa nag-utos. Pangalawa, katotohanan. Pangatlo, pagiging tapat. Okay? Tapat dun sa nag-utos.
Definitely, makakapasok tayo sa araw ni Yahweh. Bakit? Ano yung meron doon sa araw ng Sabat? <clears throat>
Andun yung kapahingaan. Doon tayo kumukuha ng blessing.
Lahat tayo nandito para sa pagbuo ng sambahayan, tsaka yung pagbubuo ng kongregasyon po.
Ginawa ang Sabat ng dahil sa tao at di ang tao ng dahil sa Sabat.
Oo, yung purpose mo kasi nga, parang sabi nga kanina, na gawa ka ng mabuti sa kapwa mo.
Shalom po. Ito po ang aking question number 1. Ano nagagawa ng Sabat sa iyo? Ang sagot ko po doon sa question number 1 ay binibigyan po tayo ng kapahingahan sa mga nakasanayan po natin gawin po mula Sunday hanggang Friday. Binibigyan po tayo ng oras upang mapagmuni-muni sa mga ginawa po natin at higit po sa lahat po ay nakakapakinig po tayo ng salita niya. Sa question number 2 po, magbigay ng halimbawa, sitwasyon o kwento. Ito po sagot ko. Yung akin po ay hindi na po ako nagsiselfone tuwing paglubog po ng Friday. Hindi na din po ako naglalaro tuwing Friday ng paglubog. Ay lang po, shalom po.
At nang ikapitong araw ay nayari ni Yahweh ang kanyang gawang ginawa. At nagpahinga sa ikapitong araw sa madlang gawa niyang ginawa. At binasbasan ni Yahweh ang ikapitong araw at kanyang ipinangilin, sapagkat siya'y ipinahinga ni Yahweh sa madlang gawang kanyang nilikha at ginawa.